Super good news mga kabayan, isa na namang bagong barko ng Pilipinas, formal nang inilunsad ng South Korea. B R P Rajah Sulayman, P S twenty, isang offshore patrol vessel ng hukbong dagat ng Pilipinas, tapos na. Kitang-kita ang mga armas dito na magbibigay ng tikas at tapang sa mga tripulanteng Pilipino na ipatupad ang batas ng ating bansa sa sinumang lumalabag dito. Isang barko ng U S Navy naghahanap ng mga submarine ng China. Sinuyod ang Spratly Islands, malapit sa Bajo de Masinloc at Luzon Strait. Ang U S N S Victorious binabantayang hindi makalapit sa Pilipinas ang nuclear-powered submarine ng China. Commanding General ng Philippine Army kinumpirma na kukuha ng Nemesis o anti-ship missile o kaparehas nito upang mapalakas ang kakayahan ng hukbong katihan na depensahan ang kalupaan ng Pilipinas. Sa isang daan dalawamput pitong anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas, ipinarada ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang mga makabagong military assets nito na wala tayo noon pero meron na tayo ngayon. Amerika ipinakita na hindi nito papayagan na merong gagawin anumang mga patibong ang China sa ilalim ng karagatang malapit sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Ipinakita ng isang barko ng U S Navy ang U S N S Victorious na sinuyod nito ang katubigang mula sa Spratly Islands, Bajo de Masinloc at Luzon Strait. Ang U S N S Victorious ay isang surveillance ship na kayang kumuha ng mga datos sa ilalim ng karagatan bilang suporta sa anti-submarine warfare ng mga kakayahan ng Amerika. Sinisiguro ng Estados Unidos ang mga karagatang ito ay ligtas sa anumang banta mula sa nuclear submarine ng China. Wala mang kakayahan ang Pilipinas na gawin ito sa ngayon. Pero dahil sa tulong ng Amerika, nalalaman ng Armed Forces of the Philippines ang impormasyon o datos sa ilalim ng mga karagatan ng West Philippine Sea. Sa ibang balita naman mga kabayan, kauna-unahan sa anim na offshore patrol vessel ng hukbong dagat ng Pilipinas na binili sa South Korea, tapos na at ipinakita na ang B R P Rajah Sulayman P S twenty ay formal nang inilunsad ng South Korea kahapon, ikalabing isa ng Hunyo taong kasalukuyan. Grabe, sunod-sunod ang pagkagawa ng mga makabago at malalakas na barkong pangdepensa ng Pilipinas. Maliban sa seventy-six millimeter Super Rapid Main Gun na meron sa harapang bahagi ng offshore patrol vessel ng Pilipinas, makikita na sa likurang bahagi ng B R P Rajah Sulayman P S twenty ay armado ito ng Aselsan Smash thirty millimeter bilang secondary gun remote control weapon station. Dalawang Aselsan Smash thirty millimeter ang inilagay sa likod na bahagi ng bagong offshore patrol vessel ng Philippine Navy.
Three, two, one, fire! Congratulations! Please give a big round of applause. Three, two, one, go!
Commanding General ng Philippine Army kinumpirma na ang hukbong katihan ay nakatakdang kumuha ng missile system tulad ng NMESIS. Kaya ito ang dahilan kung bakit nasa Pilipinas pa rin ang Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System ng Amerika. Sinasanay ng Armed Forces of the Philippines ang mga tauhan nito upang maging dalubhasa sa paggamit ng nasabing sistema para kapag meron na tayong ganitong uri ng sandata, hindi na maninibago ang mga sundalong Pilipino.
Yes, it's still our desire to have one, and we have proposed to have similar, if not that platform within the inventory of the Army. So it's still here, we are still learning, we're still training, just like any equipment you have, you just don't learn it one time. You have to be well-versed with the equipment. Uh, and besides, especially with the advent of technology, there are always development every six months.
Dagdag pa dito, Philippine Army nakahanda namang ma-deploy sa West Philippine Sea. Ayon sa Commanding General ng Philippine Army, nakahanda ang mga sundalo kapag kinailangan itong i-deploy saan man sa bansa. Sa ngayon, kahit isang batalyon o nasa limang raang mga sundalo ay kayang ipadala ng hukbong katihan ng mabilisan, maging ito ay sa mga islang ating pinoprotektahan sa West Philippine Sea. Ngayong araw sa ika-isang daan dalawamput pitong anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas, ipinakita ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang mga makabagong armas na dati ay pangarap lamang natin. Pero ngayon, nagkatotoo na.
P C O Army, uh, Armor Personnel uh, Carrier V three hundred at ang Fire Support Vehicle V one, uh, V three hundred mula po sa Philippine Navy Marines. Nasa inyong harapan naman ang Sabra Light Tank mula po sa ating Philippine Army. Inyo pong natutunghayan ang one oh five millimeter howitzers mula po sa ating Philippine Navy Marines.
Narito naman po ang Atmos Self-Propelled one five five Howitzers. Kabilang pa rin sa hanay ng ating assets, nariyan mula sa ating Philippine Air Force ang Air and Missile Defense System, ang Command, Control and Communication Van mula po sa ating uh, Philippine Navy, ang Radial Hull Inflatable Boat mula po sa ating uh, Philippine Navy na bahagi pa rin po ng uh, para sa rescue missions. Sa hanay naman po ng ating pambansang pulisya ng Pilipinas, inyong natutunghayan ang Highway Patrol Group Motorcycles, ang Explosive Ordnance and Disposal, gayon din po ang K nine C B R N team mula po sa ating Philippine National Police at uh, SWAT. Nasa ating pa rin pong harapan mula po sa Philippine National Police Maritime Group, ang High-Speed Tactical uh, Watercraft. Sumusunod po ang P N P Forensic Group mula po sa SOCO. Nariyan din po ang P N P Mobile Clinic. And of course, patrol car ng P N P.
Laban Pinas.